Hello mga kasari, good afternoon po sa atin lahat. Time check natin 11:30 a.m. So halos kakarating lang natin galing sa grocery store na suki natin. So namili na naman tayo mga paninda. Konti lang naman ito. So meron tayo isang kaha ng Marlboro Red at saka yung ating Doughy Donut na red at saka yung butter coconut na dalawang balot. Tapos, so ayan, dalawang balot ng butter coconut. Tapos, meron nga pala tayo dito bago na Choco Mucho Mini. Ayan, para siyang Cloud 9. So, try natin magbenta ulit nito. Matagal na rin akong hindi nakakapagtinda nito. Tapos, honey, ayan. Ngayon lang, napakatagal ko na talagang hindi nagtinda nito. Nung unang tindahan ko, nung mura-mura pa at hindi pa nagmahal yung honey. Yun, nagtitinda pa ako niyan. Pero simula nung nagtaas na talaga yung honey, hindi na ako nagbenta ng ganito. Ngayon na lang ulit. Ayan, try natin magbenta ulit ng honey. Kasi minsan may naghahanap dito sa akin sari-sari store, wala tayong maibenta. So, isang balot lang ang aking binili. Tapos, yung ating Knorr Cubes na shrimp flavor. Hindi kasi fast moving sa akin to. Yung mga huli ko is na-expired lang. Kaya, ito, bumili lang ako ng 6 pieces. Tapos, ito rin yung aking Knorr Cubes na original sampalok. So, hindi rin to fast moving sa akin. Bumili lang ako ng karagdagan ng 4 na piraso kasi meron pa naman dyan dalawang piraso. Tapos, isang balot ng lips natin na lollipop, assorted, yung 58 pieces ang isang balot nito. Ayan. So, 3 5 piso na ang bentahan ko ng lollipop. Pag isang piraso is 2 pesos. Tapos, itong laman naman ng naka-plastic natin is cream silk na pink at saka yung Champion na antibac ba to? Antibac na Fabricon, yung kulay blue, isang tie. Tapos, meron tayong Ariel dito na buy 6 get 1 free. Ayan. So, bumili ako ng bali 4 na tie kasi sayang yung promo niya na karagdagan kita. So, tapos, nandito naman sa kusina natin yung ating RBH rice. Nagpabili ako sa anak ko kasi syempre naman hindi natin kakayanin na bitbitin yan. Doon pa rin yan sa suki natin na grocery na binibili ang ating bigas kasi mas makakamura tayo doon. 1,310 na ngayon yan. So, yung last bili ko, wala pang 1 month, 1,315. So, 5 pesos lang yung binaba ng ating RBH rice. O diba, pagkatapos nating mamili kaninang umaga, heto na naman tayo at kumain lang tayo ng tanghalian at magdi-display na naman tayo. So habang tayo nagsisimula pa lang mag-display, meron naman tayong customer. Thanks God naman talaga dahil kahit sobrang tumal talaga ng negosyo sa panahon ngayon, ay kahit papano meron pa rin tayong benta at nakakapamili pa rin tayo sa araw-araw kahit na pakonti-konti lang. Yun lang bagay na ganun ay napakalaking halaga na bilang sari-sari store business owner, lalo na kung maliit lang ang iyong negosyo, lalo na sa tulad ko na single mom. Sa araw-araw ay pahirap ng pahirap ang buhay.
Lalo na sa halos araw-araw ay walang humpay na pagtaas ng mga presyo ng mga bilihin. Lahat naman tayo ay apektado sa pagtaas ng mga bilihin. Bilang negosyante ay napakalaking kawalan ng pagtaas ng mga bilihin. Bukod sa marami ng pamilya ang halos wala ng kakayanan na bumili pa ng kanilang makakain dahil sa sobrang mahal ng mga bilihin, kaming mga negosyante, lalo na kami ng mga small business owner, ay napakalaking epekto talaga ng pagtaas ng mga bilihin. Dahil dito ay nagiging sobrang tumal ng aming negosyo. Dahil ang mga tao kadalasan ay nagtitipid na rin dahil nga sa mahal ng mga bilihin. Siyempre ang mga tao mas uunahin ng bilhin yung pang-araw-araw nilang makakain kasama ng kanilang pamilya kaysa unahin yung mga ibang bagay na hindi naman importante. Dahil nga sa mahal ng mga bilihin, mas pinipili na lang ng mga tao na mamili na lang sa mga grocery store dahil mas makakatipid itong mga to kapag doon namili. Compare mo nga naman kapag bumili sa mga tindahan o sari-sari store na katulad ng aking negosyo, ay mas mapapamahal sila. Lalo na ako na malapit ako sa lahat ng mga bilihan, kaya mas pinipili ng mga tao dito na mamili na lang sa palengke man o sa mga grocery store o kung saan sila mas makakamura o makakatipid. Kaya napakaswerte ng mga tindahan na malayo sa lahat ng mga bilihan dahil kadalasan yan ang mga mabebenta ng mga tindahan. Dahil syempre ang mga tao kung malayo ang iyong bilihan ay kadalasan ay magko-commute pa yung mga yan, kaya mas pipiliin nilang bumili na lang sa tindahan na malapit sa kanila. Kaya kung isa ka sa mga kasari ko na malayo sa lahat ng mga bilihan, napakaswerte mo dahil sigurado ang mga tao sa inyo ay sa'yo lahat bumibili. Kaya napakamabenta ng iyong tindahan. Kaya samantalahin mo na makapag-ipon dahil ang swerte ay hindi habang buhay na dumarating.